Welcome back na naman dito sa aking channel. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon ng panibagong video at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo. Basta buo lamang ang loob at tiwala nyo sa paggawa nito. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay palagi na lang sinasaktan ng taong mahal mo? At ngayon, sobrang lungkot mo ba? At palagi ka bang umiiyak sa tuwing siya ay naiisip mo dahil sa mga ginagawa niya sa'yo? At sobrang lungkot mo ngayon dahil ayaw mo na tuluyang magkahiwalay kayong dalawa dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya at lahat ay gagawin mo para lang magkaayos kayong dalawa. Pero napakatigas ng kalooban niya at napakataas ng pride niya. At ikaw ay palagi na lang iyak ng iyak sa tuwing siya ay naiisip mo at sa tuwing ikaw ay sinasaktan niya. Gusto mo ba na siya na naman ang mapapaiyak sa kakaisip sa'yo? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi ka talaga nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At itong ritual ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng pitong beses ang pangalan at apelyido niya. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. Pitong beses mo lamang itong isulat ng paulit-ulit. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng paminta, yung powder po na paminta ang gagamitin natin. Kahit kalahating kutsara ay pwede na po. At ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pagkatapos mo nang malagay ang powder na paminta, ay balutin mo lamang ito at pagkatapos hawakan mo ito saglit. Mag-focus at mag-concentrate ka. Ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng maigi at ibulong mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang iiyak sa kakaisip sa akin ngayon. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, itago mo na itong ritual, ilagay mo na ito sa maliit na plastic at saka mo na ito itago. Pwede ito ilagay sa damitan mo. O pwede mo ito dalhin, ilagay sa bag mo o di kaya sa bulsa mo. At bulungan mo ito araw-araw isang beses lamang sa kahit na anong oras na gusto mo. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.